Kung ikaw ay nasa limampung taong gulang or higit pa, para sa iyo ang video na ito. Minsan naisip mo ba, paano kung ang simpleng pagkain na itinabi mo para bukas ay maaaring tahimik na magdulot ng panganib sa iyong kalusugan? Isipin mo, matapos ang maraming taon ng pag-aalaga sa iyong pamilya at sarili, isang natirang pagkain o ulam na lampas na sa petsa ang maaaring magdulot ng pagpunta sa ospital o mas malala pa. Ano kaya ang mararamdaman ng iyong mga mahal sa buhay kung ang isang maliit na bagay ay biglang maglayo sa iyo sa kanila, kahit panandalian lang? Hindi ba't sulit tanungin ang sarili, ang pagpipilit sa nakasanayang gawain o pagtitipid ba sa pagkain ay mas mahalaga kaysa sa mga mahahalagang sandali kasama ang mga taong mahalaga sa atin? Habang tayo ay tumatanda, mas nagiging sensitibo ang ating katawan sa mga kinakain natin. Bumabagal ang ating panunaw at hindi na kasing lakas ang ating immune system. Kaya mas madali tayong magkasakit mula sa pagkaing hindi sariwa o ligtas. Kasabay nito, maaaring hindi na rin kasing talas ang ating panlasa, pang-amoy, at paningin. Kaya mas mahirap mapansin kung panis na ang pagkain o mabasa ang expiration date. Isang maliit na pagkakamali, gaya ng pagkain ng lumang tira-tira, ay maaaring magdulot ng malubhang karamdaman o pagpunta sa ospital. Ngayon, higit kailanman, ang pagiging maingat sa pagkain ay tumutulong para manatili tayong malusog, malaya, at makasama pa ang ating mga mahal sa buhay. Ang kaunting dagdag na pag-iingat sa kusina ay simpleng paraan para maprotektahan ang sarili at masiguradong naroon tayo para sa mga espesyal na sandali sa hinaharap. Habang tayo ay tumatanda, ang mga pagkaing nakasanayan natin ay maaaring magdala ng panganib ng hindi natin namamalayan. Tingnan natin ng mas malapitan kung bakit. Ang una ay dahil sa mga panis o expired na pagkain. Kapag hindi na kasing talas ang ating pang-amoy o panlasa, madali nating hindi mapansin kapag panis na ang pagkain. Minsan, mukhang ayos pa ang tira-tira o lumang grocery. Pero maaari itong magdulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, o malubhang impeksyon. Natural lang na ayaw nating mag-aksaya ng pagkain, pero mas mahalaga ang iyong kalusugan kaysa sa ilang kagat pa. Isipin mo ang mga pagtitipon ng pamilya at mahahalagang sandali na gusto mo pang maranasan. Ang pananatiling malusog ay nakakatulong para masiguradong naroon ka para sa kanila. Pangalawa ay dahil sa mga pagkaing mataas sa asin. Ang mga pagkaing gaya ng dilatang sopas, processed meat at frozen dinners ay madalas na puno ng asin.
Ang sobrang asin ay tahimik na nagpapataas ng presyon at nagpapahirap sa puso, lalo na kung may dati ka ng karamdaman. Tandaan, gusto ng iyong mga mahal sa buhay na makasama ka pa ng maraming taon. Ang pagpili ng pagkaing mababa sa asin ay simpleng paraan ng pag-aalaga sa iyong puso. Pangatlo ay hindi maayos na naimbak na tira-tira. Magandang gawain ang magtabi ng tira-tira, pero kung ito ay naiwan ng matagal o hindi agad na ilagay sa ref, maaaring dumami ang mga mikrobyo. Kahit mukhang ayos pa, maaaring hindi na ito ligtas kainin. Para maprotektahan ang sarili, ilagay agad sa ref ang tira-tira sa loob ng dalawang oras at kainin ito sa loob ng tatlong araw. Ang simpleng hakbang na ito ay makakaiwas sa pagkakasakit at pagkawala ng oras kasama ang pamilya. Pang-apat ay hindi nahugasang prutas at gulay. Ang mga sariwang prutas at gulay ay maganda para sa kalusugan, pero maaari itong magdala ng mikrobyo mula sa tindahan o taniman. Ang paghuhugas ng mabuti sa ilalim ng tubig ay madaling paraan para manatiling ligtas. Maliit na gawain, pero malaking tulong para manatili kang malakas at masiyahan sa simpleng ligaya ng buhay, gaya ng pagsasalo ng pagkain kasama ang mga apo. Ang paglima ay mga pagkaing mahirap lunukin. May ilang nakatatanda na nahihirapang lumunok ng ilang pagkain na maaaring magdulot ng pagkalulon o impeksyon sa baga. Kung nararamdaman mong naiipit o mahirap lunukin ang pagkain, huwag baliwalain. Subukang kumain ng mas malalambot na pagkain o hiwain ito ng maliliit. Mahalaga ang iyong ginhawa at kaligtasan sa hapag. Gusto ng iyong pamilya na ang bawat kainan ay maging masayang alaala, hindi dahilan ng pag-aalala. Isang mapagmahal na paalala. Ang mga simpleng pag-iingat na ito ay hindi lang para maiwasan ang sakit. Ito ay para maprotektahan ang iyong kalayaan at masiguradong naroon ka para sa lahat ng mahahalagang sandali. Ang iyong kalusugan ay isang regalo para sa iyo at sa lahat ng nagmamahal sa iyo. Pahalagahan natin ito ng sama-sama. Bakit mas mapanganib ang mga pagkaing ito sa mga senior? Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating katawan at mas nagiging mahina sa ilang pagkain. Narito ang ibang dahilan kung bakit. Una, mabagal na panunaw. Noong bata pa tayo, mabilis ang ating panunaw. Ngunit habang tumatanda, bumabagal ito. Ibig sabihin, kung may nakain tayong may masamang bakterya, mas matagal itong nananatili sa katawan at mas may panahon para dumami at magdulot ng sakit. Ang dating simpleng pananakit ng tiyan ay maaari nang maging malubhang impeksyon ngayon.
Pangalawa, mahinang immune system. Ang immune system ay parang personal na guwardiya ng katawan laban sa sakit. Ngunit habang tumatanda, humihina ito. Kaya mas madali tayong kapitan ng sakit mula sa pagkain at mas matagal bago gumaling. Pangatlo, mga malalang kondisyon. Maraming senior ang may karamdaman gaya ng diabetes, sakit sa bato o puso. Mas mahirap gumaling mula sa sakit kung may ganitong kondisyon. Halimbawa, ang simpleng pagtatae ay maaaring maging seryoso kung may iba ka pang sakit. Pang-apat, epekto ng gamot. Marami sa atin ang umiinom ng gamot araw-araw. Ang ilan dito ay nagpapatuyo ng bibig o nagpapahina ng panlasa at pang-amoy. Kaya mas mahirap mapansin kung panis na o hindi na maganda ang lasa ng pagkain. At maaaring makakain tayo ng hindi ligtas ng hindi natin namamalayan. Bakit mahalaga ito? Isipin mo ang mga espesyal na sandali na gusto mo pang maranasan. Hapunan ng pamilya, kaarawan, pista o kahit tahimik na pag-inom ng tsaa kasama ang kaibigan. Ang pananatiling malusog ay nangangahulugang naroon ka para sa mga mahalagang oras na ito. Kaya mahalagang maging mas maingat sa mga kinakain. Sabi ng mga eksperto, ang pinakamainam na paraan para maprotektahan ang sarili ay panatilihin lamang ang sariwa at masustansyang pagkain sa kusina at itapon na ang mga lumipas na sa tamang panahon. Tandaan, ang iyong kalusugan ay kayamanan. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat ng nagmamahal sa iyo. Ang kaunting dagdag na pag-iingat sa pagkain ay simpleng paraan para masiguradong patuloy mong mararanasan ang mga pinakamatamis na sandali ng buhay. Balikan natin ang kwento ni Aling Garcia, isang mapagmahal na lola na tulad ng marami sa atin, ay ipinagmamalaki ang pagsulit sa bawat pagkain at bihirang magtapon ng tira-tira. Isang araw, pagkatapos kumain ng tira-tira na medyo matagal na sa ref, nakaramdam siya ng hindi maganda. Akala niya simpleng pananakit lang ng tiyan. Pero tumagal ito at nag-alala ang kanyang pamilya. Sa kabutihang palad, gumaling siya. Pero naging aral ito na kahit ang pinakasimpleng gawain ay maaaring magdala ng panganib. Matapos ang insidenteng iyon, nagpasya ang anak ni Aling Garcia na tumulong mag-check ng ref bawat linggo. Magkasama nilang nakita ang mga bote ng sawsawan at atsara na ilang buwan nang bukas, mga nakalimutang lalagyan ng sopas, at mga tira-tirang nakatago sa likod. Nakakagulat kung gaano kadaling hindi mapansin ang mga ito, lalo na kapag abala sa buhay o mahina na ang paningin.
Naging turning point ito para sa buong pamilya. Ginawa nilang habit na maglinis ng ref ng magkasama na naging oras na rin ng kwentuhan at bonding habang pinapanatiling ligtas ang kanilang kusina. Ang simpleng pag-aalaga sa pagiging sariwa ng pagkain ay nagpalapit sa kanila at nagdala ng kapanatagan. Alam nilang mas ligtas na si Aling Garcia mula sa sakit dahil lang sa lumang pagkain. Para kay Aling Garcia, hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa ospital, kundi sa pananatiling malusog para patuloy na masiyahan sa linggo ng tanghalian, kaarawan, at maliliit na sandali kasama ang mga anak at apo. Para sa kanyang pamilya, nakagaan ng loob na alam nilang may ginagawa silang maliit ngunit mahalagang bagay para protektahan ang mahal nila. Minsan, ang mga ganitong paalala ang nagtuturo sa atin kung gaano kahalaga ang magmalasakit sa isa't isa at kung paano ang kaunting dagdag na pag-iingat ay malaking tulong para mapanatiling ligtas at malusog ang ating mga mahal sa buhay. Bago tayo magpatuloy sa video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Hindi kailangang maging komplikado ang pag-aalaga sa iyong kalusugan. Sa ilang maliliit na pagbabago, mapapanatili mong ligtas ang iyong pagkain at mas mahaba ang oras na kasama ang mga mahal mo. Ang una ay suriin ang iyong ref at pantry linggo-linggo. Maglaan ng kaunting oras bawat linggo. Siguro pagkatapos ng paborito mong palabas o kapag may bisita. Para silipin ang ref at pantry. Itapon ang mga expired, mukhang kakaiba o may kakaibang amoy. Ang simpleng ugali na ito ay makakaiwas sa aksidenteng pagkain ng hindi ligtas. Isipin mo ito bilang proteksyon sa iyong kalusugan para patuloy kang makagawa ng masasayang alaala kasama ang pamilya. Pangalawa, humingi ng tulong sa pagbasa ng label at expiration date. Kung nahihirapan kang magbasa ng maliliit na letra, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa pamilya, kaibigan o kapitbahay. Maraming handang tumulong at maaari pa itong maging paraan ng bonding. Tandaan, ang paghingi ng tulong ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng pag-aalaga sa sarili at sa mga nagmamalasakit sa iyo. Pangatlo, pumili ng mababa sa asin at sariwang pagkain.
Kung maaari, piliin ang mga sariwa at mababa sa asin. Ang sobrang alat ay tahimik na nagpapataas ng presyon at nagpapahirap sa puso. Ang mga prutas, gulay, at karneng walang taba ay hindi lang masustansya, kundi mas masarap din at maaaring magpaalala ng lutong bahay noong araw. Ang pagpiling ito ay simpleng paraan ng pagmamahal sa sarili. Pang-apat, itabi ng maayos ang tira-tira. Pagkatapos kumain, ilagay agad ang tira-tira sa ref sa loob ng dalawang oras. Gumamit ng malinaw na lalagyan at lagyan ng petsa para alam kung kailan ito dapat kainin. Subukang ubusin ito sa loob ng tatlong araw. Pinipigilan nito ang pagdami ng mikrobyo at makakaiwas kang magkasakit. Maliit na hakbang pero malaking tulong para manatiling ligtas at malusog para sa mga espesyal na okasyon. Panglima, kumonsulta sa doktor kung mahirap lumunok. Kung nahihirapan kang lumunok, huwag baliwalain. Sabihin ito sa doktor. Maaaring magrekomenda siya ng mas malalambot na pagkain o paraan para gawing mas madali at ligtas ang pagkain. Karapat dapat kang masiyahan sa bawat pagkain ng walang pag-aalala at gusto ng iyong pamilya na maging komportable ka at masaya sa hapag. Isang banayad na paalala. Bawat maliit na hakbang na ginagawa mo para sa kaligtasan ng pagkain ay hakbang patungo sa mas masayang araw kasama ang pamilya at mga kaibigan. Habang buhay kang nag-alaga ng iba, ngayon naman, alagaan mo rin ang sarili mo. Sa mga simpleng pagbabagong ito, binibigyan mo ang sarili mo ng pinakamagandang pagkakataon na manatiling malusog at masiyahan sa lahat ng mahahalagang sandali. Magtulungan tayong maging ligtas. Ang pagkain ay higit pa sa sustansya. Ito ay alaala, pamilya, at ginhawa. Ngunit higit sa lahat, mahalaga ang iyong kalusugan. Naranasan mo na ba ang muntik ng malason sa pagkain? May tips ka ba para gawing ligtas ang iyong kusina? Ibahagi ang iyong kwento at payo sa comments. At huwag kalimutang panoorin ang iba ko pang videos tungkol sa kalusugan at kasiyahan sa bawat edad. Tandaan, ang dagdag na pag-iingat na ito ay hindi lang para maiwasan ang sakit. Ito ay para maranasan pa ang mas maraming masarap na pagkain at espesyal na sandali kasama ang mga mahal mo sa buhay.